Mga bagay na pampaswerte ay maaaring magdagdag ng positibong enerhiya sa loob ng bahay. Narito ang ilang mga pampaswerte na maaaring ipasok sa loob ng bahay para sa taong 2024. 1. Fukuro. Ang Fukuro ay isang Japanese lucky charm na may hugis ng isang bowl na puno ng mga maliit na pampaswerte na bagay. Ito ay sinasabing nagdadala ng swerte at proteksyon sa tahanan. 2. Pots of plants. Ang mga halaman ay hindi lamang nagbibigay ng kagandahan sa bahay, ngunit sinasabing nagdadala rin ng swerte at positibong enerhiya. Ilagay ang mga halaman na may malusog na dahon sa loob ng bahay upang magkaroon ng sariwang hangin at maganda ang atmosfera. 3. Feng Shui Crystals. Ang mga Feng Shui crystals ay kilala sa kanilang kakayahan na magpalabas ng positibong enerhiya at magbalanse ng enerhiya sa loob ng tahanan. Maaaring ilagay ang mga ito sa mga strategic na lugar sa bahay, tulad ng sa sala o sa silid-tulugan. 4. Tibetan Singing Bowl. Ang Tibetan Singing Bowl ay isang kasangkapan na ginagamit sa meditasyon at pampaswerte. Sinasabing naglalabas ito ng mga tunog na nagpapalaganap ng positibong enerhiya at nagpapalakas ng spiritual na kapangyarihan. 5. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ay isang popular na halaman na nagdadala ng swerte at kapayapaan. Ito ay madalas na inilalagay sa mga dekorasyon sa loob ng bahay at sinasabing nagdadala ng positibong enerhiya. 6. Dreamcatcher. Ang Dreamcatcher ay isang tradisyonal na kultura ng mga Amerikano na sinasabing nag-aalis ng masamang panaginip at nagbibigay ng magandang panaginip. Ito ay maaaring ipasok sa loob ng bahay upang magbigay ng proteksyon at kapayapaan. Tandaan na ang mga pampaswerte ay nagbibigay lamang ng positibong enerhiya, ngunit ang tunay na swerte ay nanggagaling sa ating mga kilos at desisyon. May iba pang mga tradisyonal na kultura na nagdadala ng swerte sa loob ng bahay. Narito ang ilan sa mga ito. 1. Bagua Mirror. Ang Bagua Mirror ay isang pampaswerte na salamin na karaniwang nakalagay sa labas ng bahay, malapit sa pintuan. Sinasabing ito ay nagpapalayo ng masasamang espiritu at nagbibigay ng proteksyon sa tahanan.
2. Hamsa Hand. Ang Hamsa Hand ay isang kamay na may mata sa gitna, na karaniwang nakalagay sa pintuan o sa loob ng bahay. Ito ay simbolo ng proteksyon at nagbibigay ng swerte at kapayapaan. 3. Rangoli. Ang Rangoli ay isang tradisyonal na sining sa India na gumagamit ng mga kulay na pulbos o harina upang magdisenyo ng mga malalaking dibuho sa sahig ng tahanan. Ito ay nagdadala ng swerte at nagpapalaganap ng positibong enerhiya. 4. Kokeshi Dolls. Ang Kokeshi Dolls ay mga tradisyonal na mga kahoy na larwang ginagamit bilang dekorasyon sa loob ng bahay. Sinasabing nagdadala ng swerte at nagpapalakas ng positibong enerhiya. 5. Evil Eye. Ang Evil Eye ay isang pampaswerte na talisman na ginagamit upang protektahan ang tahanan mula sa masamang paningin at mga masasamang enerhiya. Karaniwang ito ay isang mata na gawa sa glass o bato na nakalagay sa mga pinto o bintana. 6. Cornucopia. Ang cornucopia o Horn of Plenty ay isang simbolo ng kasaganaan at kapalaran. Ito ay karaniwang inilalagay sa mga dekorasyon sa loob ng bahay upang magdala ng swerte at magandang kapalaran. Ang mga nabanggit na tradisyonal na kultura ay may iba't ibang paniniwala at simbolismo. Ang pagpasok ng mga ito sa loob ng bahay ay nagbibigay ng positibong enerhiya at nagpapalakas ng swerte. Naway nakatulong sa atin ang video na ito. Huwag po kalimutan pakibahagi, paki-like na rin po. Naway maging masagana sa ating lahat ang pagpasok ng taong 2024 sa ating lahat. Have a nice day everyone.